Ayun, may bantay. May makita kaya tayong nahuli? May bantay pa rin, no? Ayun, meron nahuli. So, meron pa din nahuhuli. Ayun, no? Isa. Uy, big bike. Oh, big bike na naman. So, yo, magandang umaga. Dito na tayo sa Shaw Tunnel. Shaw ilalim. So, dito, madalas ako, araw-araw ako nakakakita ng may bantay dito. Pag akyat nitong ano na to, tunnel na to. Dito yan sa may southbound ng EDSA. So madalas ako nakakita, halos araw-araw ako nakikita ng bantay dyan. Pero the good thing naman is wala ako nakikitang mga tinitikitan. So may nakita ako natikitan man, isa lang, mga isang motorista lang. Pero bukod doon wala na. Tingnan natin kung meron dito. So this time ibang oras ako dumaan, no. Tingnan natin. Ayun, may bantay. May bantay. Ayun, oh, diba? May makita kaya tayong nahuli? May bantay pa rin, no? Ayun, meron nahuli. So, meron pa din nahuhuli. Ayun, oh, isa. Uy, big bike. Oh, big bike na naman. Huli. Basta big bike ang tingin ko, ha. Malaking bike, eh. <laughs> Sorry ako kung anong tawag ko, basta malaki, eh. Hindi siya scooter, eh. Hindi siya scooter, hindi siya underbone, basta malaking bike, malaking motor. So ang tawag ko doon ay big bike. Yun na yung description ko, eh. Hindi ko kilala, eh. Hindi ako familiar sa mga motor, eh.
So isa, may kaisa-isahang tayo na ispatan sa oras na to. So siguro na-tempt siya dumaan kasi medyo traffic ngayong oras na to eh. Hindi to yung typical na pagdaan ko ay maluwag dito. So hindi, traffic, medyo masikip, may bagal yung daloy ng traffic ko. So siguro na-tempt siya. So meron ako naispatan doon. Bye 5,000. Good morning 5,000.